Pinagbawal pumasok dahil sa kulay at damit. Sa fitting room may revelasyong ikinahiya ng staff. Sino ang nanay at bakit suot na nila ang kanyang pangalan? Sa loob ng isang high-end boutique, maalwan ang ilaw, marmol ang sahig, salaming pader na kumikislap ang refleksyon ng mga rack na puro beige at cream, biglang tumigil ang usapan. Sa may entrada, iniangat ng guard ang palad, parang tigil sa gasak. Sa gitna ng mga naka-blazer na staff at ilang customer, may babaeng morena, nakapantalong suit na kulay buhangin, tahimik na nakangiti. "Ma'am, private viewing po ngayon," ani ng sales associate, bahagyang humarang, sabay tingin mula ulo hanggang paa. "Babalik na lang po kayo kapag, alam niyo na." Hindi nagbago ang ekspresyon ng babae. Malinis ang hiwa ng kanyang blazer, simple ang pearl studs, at ayos ang buhok na tuwid na hanggang balikat. "Naiintindihan ko," malumanay niyang sagot. "Pero gusto ko lang tignan yung V-neck na midi dress na nasa rack." "Members only," ulit ng staff, mas pino pero mas matulis. Sa likuran, may dalawang lalaking naka-long sleeves na napatitig at ang guard ay patuloy ang pagkamahaway, parang pader. Humakbang ang babae. Inabot ang damit na beige, V-neck, sleeveless, maingat ang tahi. "Isasama ko to sa fitting room sandali," sabi niya, na parang hindi niya naririnig ang pangingialam. Tumingin siya sa tag, saglit lang, saka siya pumasok. Maya-maya, bumukas ang kurtina. Binalik niya ang damit sa hanger at sa halip na magpaalam na uuwi, humakbang siya pabalik sa gitna ng butik. Eksaktong sandaling sa larawan, siya, nakangiting magiliw, hawak ang beige na damit na parang korona, ang guard sa kaliwa nakataas pa ang kamay, ang mga staff at customer nagkakatiginan, nagugulat. "Ma'am, sandali," na naputol ang salita ng associate nang may isang kasamahang babae ang lumapit. Hawak ang tablet. "Ma'am, may nagpa-scan ng R F I D ng dress," hingal nito, sabay ipakita ang screen. Kumislap sa tablet ang litrato ng babaeng nasa gitna. Ang parehong mukha, parehong suit, nasa opisyal na pahina ng brand. Headline, Founder and Creative Director. Sa tabi ng larawan, nakasulat ang pangalang kilala na pala nila, ang signature na nakaimprentang maliit sa loob ng mga tag na suot nila.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
No way! Bulalas ng guard, bahagyang umatras. Kayo po si... Tama. Mahinahong tugon ng babae. Ako si Amaya. At ang suot nyo, tumingin siya sa mga naka-blazer na staff, ay mula sa huling koleksyon namin, Sahig at Liwanag. Napayuko ang associate. Sa laylayan ng kanyang blazer, nakasilip ang puting care tag na may maikling pirma. Pangalan ni Amaya. Tahimik ang butik. Tanging boses na lang ng aircon ang umaalon. Ma'am, pasensya na po. Bulong ng manager na ngayoy nasa likuran, hindi malaman kung saan titingin. Protocol lang po sana yung kanina. Pulisiya ang problema, hindi protocol, sagot ni Amaya, malumanay, ngunit matatag. Pag sinabi niyong members only, sino ang pwedeng maging miyembro? Yung nagmukhang may kaya o yung tunay na may dahilan para tanggapin? Itinaas niya ang beige na dress. Design brief namin dito. Walang dapat mapag-iiwanan sa sariling balat. Sinukat namin ang hiwa para maganda sa iba't ibang kulay at hugis. Kung may titingnan una sa pinto, hindi dapat kutis yun. Lumapit ang associate na pumigil sa kanya kanina, halos nangingilid ang luha. Ma'am Amaya, hindi ko po sinasadya. Na-pressure lang po ako. Gusto ko pong matuto. Simulan natin ngayon. Nakangiting wika ni Amaya. Style reveal tayo. Pero hindi lang para sa damit, para sa asal. Tinignan niya ang buong staff. Unang aral, bati bago husga. Ikalawa, tulong bago tanong. Ikatlo, lahat ng pumasok, kapwa-tao. Humakbang ang manager. We deserve that, and we're sorry. Umayon ang guard, ibinaba ang kamay na ngayon ay nakasapinitong parang nahihiya. Sa likod, humigit pa ang mga nakatingin. May mga customer na napatigil sa pagpili. Ang isa'y hawak ang coat sa braso, ang isa'y kumakapit sa bag. May isa pa, sabi ni Amaya, sabay lapit sa associate. Maingat niyang kinapa ang maliit na tag sa loob ng blazer nito. Tingnan mo, may pirma? Amaya. Hindi lang yan tatak. Turo niya sa tablet na hawak ng isa pang staff kung saan naka-zoom ang kanyang larawan. Pangalan niyan ng mga nanay na tumatahi sa atin, ng mga kabataang interns na natuto sa atin, ng mga weaver na nagdala ng kulay sa tela. Huwag natin silang ipahiya.
Pinagmasdan niya ang beige na dress sa kanyang mga palad, parang nakakulong na araw. Gusto kong iregalo to sa boutique, aniya. Ilalagay natin sa tapat. For every shade that walks in, para sa bawat customer na pinagbawalang pumasok dati.
Umiling ang manager. Ngayon ay nakangiting may paggalang. "We'll change the sign. We'll change the training. At sisimulan namin sa sarili namin." Tumango ang guard, sabay bigay talang. "Welcome po, Ma'am Amaya." Nagpalakpakan ang ilang customer, hindi malakas pero tapat. May lumapit na ina na may hawak na coat hanger, pabulong na nagsabing, "Salamat, matagal ko nang gustong pumasok dito." Sumagot si Amaya, "Hindi ka bisita rito, bahagi ka." "Before I leave," sabi ni Amaya, "may style note ako." Itinuro niya ang V-neckline. Hindi kailangang mahal para maging marangal. Ang marangal, galing sa ugali. Tumawa ang ilan, nabasag ang tensyon. Sa dulo ng butik, pinatay saglit ang malalambot na ilaw at muling binuhay. Parang bagong simula. Ang tablet na hawak ng staff ay muling nag-flash ng kanyang portrait, ngayon ay may caption na "Open to All." Sa tabi nito, inilagay nila ang beige na dress na hawak ni Amaya, nakasabit katabi ng isang maliit na placard na may kanyang pirma at mensahe. Bago siya umalis, humarap si Amaya sa guard. "Kuya, ikaw ang unang nakakasalubong ng mga tao," sabi niya. "Kung ikaw ang unang ngiti, yun din ang unang alaala nila." Tumango ang guard, tila mas magaan ang loob. Huling hininga ng eksena, si Amaya, nakatanaw sa butik na ngayon ay kumikislap sa salamin. Pareho ang marmol, pareho ang racks, pero iba na ang hangin. Ang mga naka-blazer na staff nakangiting nag-aasikaso. Ang manager abala sa pag-update ng training memo. At ang mga customer na pumapasok at lumalabas na walang hadlang. Sa pinto, sandali siyang huminto at muling tumingin sa beige na dress. Ang mismong damit na hawak niya sa gitna ng tindahan, ang mismong sandaling nakatala sa mga mukha ng lahat. Ang pagbabago ng tono mula bawal tungo sa tuloy po kayo. At sa ilalim ng ilaw, malinaw na mababasa, Amaya, ang pangalang suot na pala nila kahit nung unay ayaw siyang papasukin.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!